Um, hello po mga idol, um, gusto ko lang po sabihin na nakabili na po ako ng payong po para sa pag-aaral ko, umbrella. Dahil po pag nag-aaral po kasi ako tapos naabutan ako ng ulan, uuwi po akong basa. Tapos, oh, siyempre po, ang kabaliktaran na magkakasakit po ako. Kaya, yan, nagpapasalamat po pala kay Mami Ani sa tulong niya po na nabili po ako ng, ano, ng, ng umbrella po. Tapos po, um, um, nag, nakabili na din po ako ng, ano, ng gamot po ng kapatid ko po. Kasi po, yung kapatid ko po, kasi oh, dito po sa amin, tag-ulan po kasi dito sa amin. Um, ilang araw po nag-ulan. Kaya uso po yung, ano, yung sipon, sipon. Um, hello po mga idol, um, gusto ko lang po sabihin na nakabili na po ako ng payong po para sa pag-aaral ko, umbrella. Dahil po pag nag-aaral po kasi ako tapos naabutan ako ng ulan, uuwi po akong basa. Tapos, oh, siyempre po, ang kabaliktaran na magkakasakit po ako. Kaya, yan, nagpapasalamat po pala kay Mami Ani sa tulong niya po na nabili po ako ng, ano, ng, ng umbrella po. Tapos po, um, Um, nag, nakabili na din po ako ng, ano, ng gamot po ng kapatid ko po kasi po yung kapatid ko po kasi oh, dito po sa amin tag-ulan po kasi dito sa amin. Um, ilang araw po nag-ulan. Kaya uso po yung ano, yung sipon, sipon. Kahit ako po nagkasipon din ako eh, pero um, inano ko ng, inano ko lang ng kalamansi. Kaya bumili po ako ng ano ng sa kapatid ko, sa bunso ko pong kapatid. Um, nabili po ako ng gamot kasi po um, bilang panganay, um, ayoko din po silang, ayoko pang lumala yung sakit. Kasi ang um, kaya nga po ako, kaya nga po ako nag-aaral po kasi po hangad ko po matulungan yung magulang ko. Um, tingnan niyo po yung sitwasyon po ng um, yan po. Yan po yung kapatid, yan po yung kapatid ko po. Um, may lagnat, ay ano po, siya, nilalagnat po, tapos po may sip on, may sipon po. Ngayon lang po nag, siya nagkasakit ngayong araw. Kaya nga po bumili na po ng gamit para, para hindi na po lalong lumala po. Um, gusto ko din po pala pasalamatan po si Ma'am Mary Jane po. Uh, binigyan din po ako ng pambaon po sa pag-aaral ko po pala. Kasi po, yan. Um, kahit tanungin niyo po yung mama ko kung nagbabaon po ako, kung may baon po ako pa nag-aaral, kahit kahit ano po, wala po eh. Minsan lang po kung swerte talaga na ibaon na ten pesos talaga yung baon ko po talaga. Maghapon po yan ten pesos. Pero kung wala po, ah, mag-aaral pa rin ako kasi um, hindi naman importante yung baon talaga eh. Ang importante may pinag-aralan ka talaga. Yun yung mahalaga. Kasi pag may pinag-aralan ka, hindi yun sa'yo mananakaw. Habang buhay mo yung dadalhin sa buhay mo. Kaya napapasalamat po sa lahat po na tumulong po sa akin, sa mga mababuting mga sponsor po dyan. Um, thank you, thank you po sa pagtitiwala nyo po at pagsusuporta nyo po sa akin. Salamat po talaga mga idol sa patuloy nyo pong pagsuporta po sa akin. Um, hindi ko po kayo makakalimutan. Um, hangad ko lang talaga na makapagtapos ng pag-aaral. Matulungan ko yung mga kapatid ko, yung magulang ko kasi nakikita ko nahihirapan sila. Um, na, naiiyak ako kasi kapag may problema yung magulang ko, may problema na din ako kasi bilang panganay, um, alam ko yung pinagdadaanan, pinagdadaanan po nila. Um, ano po masabi mo sa tumulong po sa atin na ganito po yung sitwasyon natin na ano, ano po masabi mo sa nagbibigay ng tulong sa atin?
Maraming salamat po, Ma'am, Ma'am, Mami Annie, sa tulong niyo po sa amin.
Ma'am, Mami Ani.
Nakabili po ako ng gamot po ng anak ko. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo palagi, Ma'am. God bless.
Sabi mo salamat po.
Salamat po, Ma'am Annie, sa binigay niyo sa akin ng notebook.
Pabili po ng notebook. Um, tinulungan ko po kasi yung kapatid ko nag-aaral din po siya, um, wala po siyang notebook. Um, kaya po pag may ano, kaya may tumutulong po sa amin, um, yan, kahit ano, nakakabili tayo kahit papaano. Um, ngayon nakabili din tayo ng pangulam kahit papaano. Um, gusto ko lang mapasalamatan yung lahat po na mababait po na tumutulong po sa amin sa, sa araw-araw po na Yan, pang-ulam, pambigas. Ang napapasalamat po na maraming maraming salamat po sa inyo po mga mga idol at mga mabait pong sponsor po talaga at patuloy po sa akin nagsusuporta. Yan, sa ang kapatid ko ay walo po kayong magkakapatid bilang panganay po. Ang gusto ko lang po matulungan yung magulang ko. Um, kaya nagpupursige po kahit kahit gaano kahirap, um, patuloy din ang laban. Um, pinipilit ko na lang po maging masaya. Kaya nagiging masaya din po kasi po um, hindi ko ma-expect na marami palang tumutulong at mababait ng tao talaga na hangad kaming tulungan. Kaya thank you, thank you po sa inyong lahat mga idol at mga mabait na sponsor. Um, God bless po sa inyong lahat po. Ingat po mga idol. Yan po. So ngayon kakain na kami.
Pasalamat ka.
Yan. Kakain muna kami.
Hindi na kapasalamat sa Hana.
Sige na. Salamat.
Salamat po, Ma'am Ann.
Nagpapasalamat po silang lahat. Nagpapasalamat din po kay Ma'am Mary Jane. Um, yan po. So ngayon po, tanghalian na, kakain na po kami. Yan. Nakita niyo na po yan na, na nagluto na kami ng ng ano, para ano, tapos pang-ulam na lang. Salamat po mga idol. Ingat, God bless.